So, another day, another vlog. So, karon guys, kay <clears throat> while mamilo ko, magchika-chika ta. Char. So, karon diay guys, kay si Dada, di ito siya muli karon kay kuan yung duty karon kaduha guys. So, 24 hours yung duty. So, makauli to siya ugma pa sa buntag. Kaya nang sulod siya ganina, kuan, buntag, kanihang buntag, then ugma pa siya sa buntag makauli. Kay mag-change shift na sila. Panggabii na pud siya. Kay karon guys, mag-inusara ta diri. Pero daghan pa kog buhaton guys. Pag human ani mamilo, labhan na pud nako tong gisod ni Dada gahapon nga <clears throat> labhon ng para anam guys. Samot na karon nga kanang bitawng ulan-ulan. Then dugay kay maaba, mauga ang nilabhan guys. So mao nang bahalag kada adlaw ko manglaba para kuan siya kanang dili ko maistakan og labon guys. Then nagplan pod mi ni Dada nga mopalit na lang og halayan sa Black Up. Kay para guys, ang mga nakatulo na nga sanina, gamay ra mo hanger. Ay daghan ni among hanger guys, pero feel ako daghan among sanina kay nahurot na, gamay na lang nabilin. Di na mi magpalit, sunod na lang. Kay halayan na lang ang paliton para ang uban nga sanina if nakatulo na sila, di ako ang kuag hanger, butang ako sa halayan. Mindset lang gyud diri. Pait kaayo. Ang samot na karon kay wala ko'y trabaho guys. Kay ano, nakuan ko na floating or ang amoang trabaho guys is nag-dissolve. So maghulat ako og lain nga account para balik na ko sa trabaho guys. Kay call center man ta no. Pero ambot guys, oy, duha-duhaan ko kung mobalik pa ba kay grabe dili na ko kaya ang panggabi guys. Ganiwang ko, grabe akong pagniwang atong kuan. Murag feel nako di ko kakaya.
Giniwang kog taman. Bita na karon guys, kay murag isa ka bulan na pud kapin nga tambay ko diri no. Dayon. Ito murag nambok-nambok na ko karon. Pila ko stress kuan kaya ang kuan sa call center. Pero ambot guys, kay lahi mo ko guys uy kung naa bitaw ay customer na madala nako diri ang ka-stress. Kay di na mawala na ang mga irate nga customer. Ma-stress ko guys, madala nako uli. Then pero nakahuman na pod tag eskwela, pero abi nato makahuman tag eskwela, makapasar sa board exam, dali ra kaayo ang trabaho guys. Kay dali ra mga-apply. Although dali ra kay makasulod kay murag kuan man gyud ang college grad. Pero dili lalim guys kay di kanang nakahuman na kag eskwela, naka ay kana na kay makapasar sa mga ana sa board, ganyan ganyan. Pero guys, ang imong standard bitaw guys, taas na pud kaayo, ambot na lang. Makasiguro tong kuan kanang bitaw kanang. Pero blessed ra gyapon guys, thankful. Bisan naay plano pa si God nga mas better para sa ako in the future. Pero kabalo mo guys, kuan atong una diay guys, kay kuan ako kay di ba nakapasar man ta sa board exam no. Dayon murag pero blessed gyapon ko guys, gibuhat nako tanan akong sacrifice para makapasar last 2023. 2022 ko ning graduate, last 2023 ko ning pasar May 19, 2023. Among board exam ato is March 19, 2023. First take, kaluoyan sa Ginoo guys na first take. Dayon, pagpasar nako sa LET guys, nagkuan ko kay murag na bitong feel nimo kay gusto pa mo try og lain nga work of specialization. Mao to nagtry ko BJMP guys. First job nga akoang gikuanan BJMP. So sa BJMP guys, ang height nga ilang gikinahanglan is 5 flat, 5 flat. So ako guys 4'11. Nag-height na ko didto. So nawad-an ko pag-asa ato guys, wala na padayon kay basta daghan ang mga challenges nga wala to nako napadayon tungod isa na pud sa reason ang height waiver. Dayon pagka ikaduha ato guys, nang-apply ko PSA didto sa amoang lugar sa Mindanao. Na-hire ko guys, pero layo sa amoa. Nya first time gud nako no nga gi-imagine nako basta layo gyud siya guys, then gi-imagine nako nga Layo kaayo din. First time nako to malayo bitaw sa akong ginikanan. Kana bang although naanad ko kay tong nag-college ko, nag-boarding house man ko, pero first time nako nga grabe kalayo gyud. Dayon wa nako to gi-grab nga opportunity kay feel nako dili gyud to para sa akoa. Mao jud na guys, murag gipangita pa gyud up until now guys, gipangita pa gyud nako og aha gyud ko, para asa gyud ko. Dayon nag-apply ko sa private school, na-hire ko pero wala ko ning dayon gihapon. Kay isa sa reason nag-aim sa sweldo lagi guys. What is private school? Pero kuan na to nako age nako kay experience, di ba? Pero wala nako to gi-pursue guys kay ang isa pud sa reason ang sahod. Then kay ako man gud na guys, gusto ko maka-provide sa akoang ginikanan ba, bisag ginagmay lang gud nya. Sa kato man gud nga sahod guys, layo pud to sa amoa. Dayon magbayad ko sa boarding house, pila na mabilin nako guys. Mao jud na ang isa ka reason, murag gitimbang-timbang pa gyud nako ba kay hala, una nako i-grab nako ni unsaon na unsay ikahatag nako sa akong ginikanan ani. Wa bitaw kabalo sa mga galastuon guys, nya layo pud to. Wa nako gi-grab. As in daghan kog mga opportunity nga wala gi-grab, ambot para asa gyud ko. Then pagkahuman ato guys, nag-apply pud ko sa mga DILG. Feel nako guys kay gusto ko sa ingon ana mga BJMP, PNP, sa fire. Murag inana ang akoang kuan sa akoang kaugalingon guys. Ug dili man ganing palaron ana, murag gusto ko sa government employee like DILG, DENR, DOLE, mga ganyan ba. Gusto ko ingon ana guys. Ambot pero hantod karon wala pa gyud, wala jud ko kabalo kung sa para asa gyud ko no. Pero mag-try ko og parangking guys kay og para sa ako jud ang ano pag teaching. Try gyud ako na kay og mao man galing na ang kuan sa Ginoo para sa akoa. Ako na siyang i padayon kay naa ra gud ta ning kalibutan para mo or mo tuman kung unsa man galing ang ihatag sa Ginoo sa atoa or mo sacrifice og himuon tanan kung dira man gyud atong palad guys. Dayon sa akoa sad karon, guys, karon diay naa na kog Manila pero mo Mindanao, imagine. Isa pud sa reason nganong nianhi ko diri guys kay di ba kabalo man gyud ta nga as college grad ta, wala, hindi sa pagmamayabang ha, kabalo man gyud ta og college graduate diri dali ra maka kuan og trabaho, then ang sweldo dako pod. Dayon guys, kanang isa mo na ang isa nga reason. Then nagpaabot nako diri guys kay 2024 pa man ko, October 2024 ko naabot diri. Dayon hapit na pud ko magtuig kay kuan naman karon, 2025 September 2. Hapit na ko magtuig diri guys. Dayon Apply ko sa call center. Call center pa jud ako na-applyan diri, guys. Pero daghan na ang uban pero wala na ko gipadayon pa. Then sa call center gitry nako og basin wala nako basin para diri gyud ko gitry nako. Wala gihapon nagkuan, guys, nagpadayon kay feel nako ambot di jud ko kabalo para asa gyud ko kay sa call center, guys, kanang dili first time happy ko pero kana bitawng og kanang makakuan ko irate nga member na niabot diri sa balay ma-stress ko kay sige nako huna-hunaon. Ambot ngano para ambot gilibog gyud ko para asa jud ko ba. Dayon mao to karon try tag pa-item kung makakuha man galing tag item sa DepEd diri. So mag DepEd ta og mao man galing naay kuan sa Ginoo sa akoa kay next year, guys, 2026 magkuan ako, guys, mag-renew na ko sa akong license. Pila na ka tuig ang milabay, wala pa jud ko ka kuan og stable nga trabaho bitaw. Mao na nga makadismaya biya pero ako man gud, guys, kanang mahadlok ko mosugal. Mao nay nakuan nako sa akong kaugalingon kay daghan na kog mga senaryo bitaw or mga experience sa kinabuhi nga nahinuklugan nako or nahuna-hunaan nako pag abot na sa mga sitwasyon nga siguro kato nga kuan para sa akoa jud to pero kay wala man nako gi-pursue bitaw, wala nako kay mahadlok lagi ko mosugal kana wala man nako gikuan. So mao to nakuan lang siya, murag daghan opportunity nga wala nako gi-grab nga nasayang lang. Ambot, guys, kay feel nako dili ko para dira, murag kulang ko og kuan salig sa akong kaugalingon ha, di ba? Pero as a teacher dapat kuan gyud ta noble, teacher is a noble profession, then dapat kuan gyud ta kanang a role model. Pero ambot ambot kanang wala lang gyud ko salig sa akong kaugalingon gyud, murag pero kaya nako, guys, kaya, kabalo ko nga kaya, kaya nako, kaya gyud nako. Pero nang kanang bitawng walay salig, murag inana ba. Pero kana man gong kuan butangan na og ending bisag wala pa gani gi kuan gisulayan ba, gi kuanan na, gi-close na dayon ba, di nako na makaya. Pero di ba dapat sa kinabuhi try and try lang. Then di ba do your best and let God do the rest. So try and try basin diay og aha man gyud or asa man gyud ang gihatag sa Ginoo. So magmalipayon ta sa ending, then maka-provide ta sa atong pamilya. Although, guys, daghan pa jud kay kog mga gusto sa kinabuhi para sa akong ginikanan. Gusto nako mapabalayan sila, matagaag negosyo, mga inana. Then basta daghan pa kog mga plano sa kinabuhi pero ipagpasa Diyos ko na lang ang lahat. So Mao ra to akong chika, guys. So guys, I hope you subscribe to my YouTube channel. Please do like, share, and comment down below, guys. Kung unsa man inyong mga comments sa baba, guys, ato nang tubagon. So, thank you so much, guys. Bye for now. Thank you, guys.